Magandang araw sa iyo. Um, handa ka na bang sumisid? May pag-uusapan tayo ngayon, isang aklat na parang gusto talagang baguhin yung pag-iisip natin tungkol sa pag-share ng faith.
Mukhang interesting yan. Ano yung aklat na yan?
Ito yung Sow Boldly, Reap Eternally, Unlocking Relational Influence for Maximum Impact. Ang nagsulat, si Chris R. Villasis.
Ah, okay. Familiar title.
Oo. Ang misyon natin ngayon para sa iyo na nakikinig ay himayin yung mga core ideas nito. Lalo na yung um, paano ba tayo magiging mas epektibo? Yung paglipat daw mula sa pagiging, alam mo yun, yung nandyan ka lang, present ka lang, versus yung talagang active ka sa pagpapahayag.
Ah, yung presence versus proclamation. Critical topic yan ngayon, no?
Oo nga eh. Bakit daw ba ito mahalaga? Lalo na sa panahon natin. So, kung naghahanap ka ng paraan para mas lumalim yung impact mo, o gusto mo lang maintindihan tong perspective na to, simulan na natin tong paghimay.
Game. Unahin natin yung sinasabi mong pagkakaiba, presence versus proclamation.
Sige. Kasi um, binabanggit niya sa aklat yung tinatawag niyang silent tragedy. Nakakalungkot daw isipin.
Silent tragedy, ano yon?
Yung idea na ang dami raw Kristiyano na hindi na nagsasalita tungkol sa paniniwala nila. Ang akala kasi, sapat na yung mamuhay lang ng mabuti. Makikita na daw ng iba.
Ah, yung parang actions speak louder than words na approach. May punto naman, pero
Oo, yun nga. Pamilyar, di ba? Pero ang tanong ng aklat, sapat na ba talaga yun? O baka, baka may kulang pa?
magandang tanong yan para sa simulan kasi ayon sa aklat, um, oo, napakahalaga na mabuting pamumuhay. Yan yung patunay, di ba? Pero hindi daw yun yung buong kwento ng misyon.
Ah, okay. So hindi sapat.
Parang ganon. Ang argumento kasi niya, naka-anchor talaga sa kasulatan. For example, yung Great Commission sa Matthew twenty-eight, hindi lang sinabi doon na um, maging mabuting example kayo.
Ano bang eksaktong sinabi?
Malinaw yung utos eh. Humayo kayo, gawing alagad ang maat ng bansa, bautismuhan, at turuang sumunod. So may active teaching, may proclamation talaga. Hindi lang basta pagiging present.
May pagtuturo. Okay, gets.
Tapos, idagdag mo pa yung sinabi ni Paul sa Romans ten. Ito talaga parang tagos eh.
Ano yon?
Nagtanong siya doon, di ba? Paano raw tatawag yung tao sa Diyos kung di sila naniniwala? Paano sila maniniwala kung di nila narinig? At paano sila makakarinig kung walang magsasabi?
Oo nga, no.
Straightforward yung logic.
Talaga. So, ang faith, karaniwan, daw, dumarating sa pakikinig ng salita ni Kristo. Yung presence, yung pagiging andyan, mahalaga yon para ihanda yung lupa, parang pagbubungkal. Pero yung proclamation, yung pagsasalita mismo, yun ang pagtatanim ng binhi.
Ah, parang preparation versus the actual planting.
Exactly. Dito raw nagkakaiba sa konsepto ng quietism, yung manahimik na lang tapos umaasa ka na lang na makita ng iba yung liwanag mo. Sabi sa aklat, baka hindi yun sapat para matupad yung mission. Hindi naman mali ang good works, pero kulang kung walang words.
Hmm. So hindi pala either or, dapat both and. Kailangan pareho, buhay at salita.
Yun ang punto niya, both and.
Pero teka muna, hindi ba delikado din yung alam mo na baka maging masyadong mapilit o parang laging nangangaral ka lang? Paano mabababalance yun?
Good question. Baka dito napapasok yung pinaka-metaphor ng aklat.
Ah, yung sowing and reaping, yung pagtatanim at pag-ani. Mukhang luma na tong konsepto pero parang may ma- bagong diin siya, no?
Oo, tama ka dyan. Ang ganda ng metaphor kasi um, very relatable, lalo na sa biblical culture na mostly agricultural, di ba?
Sa Old Testament pa lang, ginamit na to.
Ah, tulad ng alin?
Yung sa Hosea eight point seven, nagtatanim sila ng hangin at ipupuypo ang aanihin. Pinapakita lang na may direct consequence yung actions natin, yung initatanim natin, may bunga.
Cause and effect. Okay.
Tapos si Jesus mismo, master niyan eh, madalas niyang gamitin yung parable of the sower sa Matthew thirteen. Pinakita doon na hindi lahat ng binhi, which is yung word of God, tutubo. Depende sa lupa, which is yung puso ng tao.
Oo, naalala ko yun. Yung iba sa bato, sa dawagan.
Tama. Pero ang trabaho ng sower, maghasik pa rin. Tapos naalala mo yung sinabi niya sa Samaria, sa John four, sa mga disciples niya?
Um, yung sa may balon? Oo. Sabi niya, tingnan ninyo mga bukirin, hinog na para anihin. May sense of urgency na yon na yung time. Dito nagiging mas um, interesting kasi hindi lang ito simpleng pagsasabi lang ng message eh. May timing, may readiness.
O nga, parang may pagkaapurahan. At nabanggit mo si Paul kanina, paano naman niya pinalawig itong idea ng sowing and reaping?
Ah, si Paul. Siya yung nagbigay ng parang eternal weight dito. Sa Galatians six seven to nine, sobrang linaw ng sinabi niya.
Ano yon ulit?
Sabi niya, huwag kayong padaya, di pwedeng lokohin ng Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang aaninin.
Tapos dinugtong niya, yung nagtatanim para sa laman, aani ng destruction. Pero yung nagtatanim para sa espiritu,
Aani ng ano?
buhay na walang hanggan, eternal life. Kaya ayon sa aklat, yung pag-share ng gospel, yung pagtatanim ng word, hindi lang ito suggestion or nice to do. Isa raw itong sagradong responsibilidad. May eternal consequences.
Wow! Eternal impact. Medyo mabigat pakinggan yan, no? Paano naman isasagawa yan na hindi ka nanginginig sa pressure o takot? Dito ba pumapasok yung boldness, yung katapangan na sinasabi?
Yon na nga.
Kasi ang unang image ko ng boldness, baka maging pushy ka or aggressive. Yun ba yun?
Magandang tanong yan. Kasi yun yung common misconception eh. Yung boldness na tinutukoy dito sa aklat. Hindi raw yan pagiging mayabang, o maingay, o insensitive.
Ah, okay. So, ano siya?
Hango raw to sa sinabi ni Paul kay Timothy sa two Timothy one seven. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at pagpipigil sa sarili o disiplina.
Ah, power, love, and self-discipline. Okay.
So yung boldness dito, bunga daw yan ng power ng Holy Spirit. Ginagabayan ng genuine love para sa tao. At may kasamang self-control o wisdom kung kailan at paano magsasalita. Hindi basta bara-bara.
May wisdom pala, hindi lang basta tapang.
Oo, sabi pa sa aklat, crucial daw to, lalo na kung nasa environment ka na may cultural resistance, yung may pagtutol sa pagiging open about faith. Pero hindi ito yung human courage lang, hindi galing sa sarili.
Saan galing?
Ito yung tinatawag niyang spirit-led boldness, galing sa Diyos, pinapalakas ng prayer. Laging nakafocus sa kapakanan ng iba, hindi sa sariling agenda. Kaya hindi dapat katakutan, dapat ipag-pray at asahan from God.
Okay, okay. Nagiging mas malinaw. So, hindi pala to about personality type, kung mahiyain ka o hindi, tungkol pala to sa dependence sa spirit. Ang ganda naman nito ha, hindi lang puro theory, no? Kasi nabasa ko rin, nagbigay din siya ng mga practical na gamit, parang toolkit.
Oo naman, mahalaga yung practical side.
Ano yung mga example nun? Parang ito yung um, kailangan ng marami sa atin, yung actual na paano ba?
Ready na ba ako? Halimbawa, um, kaya ko na bang i-share yung testimony ko in, say, three minutes? O kaya, kaya ko bang i-explain yung core ng gospel sa simpleng paraan na maiintindihan ng um, kahit bata?
Ah, para malaman mo kung saan ka pa kailangang mag-prepare, hindi para ma-judge.
Exactly. Hindi judgment, assessment lang for growth.
Pangalawa, meron ding gospel conversation prompts.
Prompts? Parang mga guide questions?
Parang ganon, mga sample questions or tulay para yung ordinaryong usapan pwede mong steer gently towards spiritual things. Pero natural dapat, hindi yung bigla kang sisingit ng verse, alam mo yon?
Oo, yung hindi awkward. Ano halimbawa ng prompts?
Kunwari, napag-uusapan niyo yung mga hirap sa buhay, pwede kang magtanong ng parang, sa gitna ng lahat ng to, saan ka usually kumukuha ng lakas or pag-asa? O kaya, meron ka bang um, pinangahawakan na nagbibigay sa'yo ng peace sa mga ganitong panahon? Mga tanong na nag-iimbita, hindi nagpupush.
Hmm, inviting questions. Maganda yung idea ng tulay. Pero eto yung tanong ko dyan eh. Hindi ba delikado na mag-sound scripted? O baka isipin ng kausap mo, ah, may agenda to. Paano maiiwasan yon?
Napakahalagang tanong niyan. Critical yan eh. At dito papasok yung isa pang concept, contextualization at yung relationship.
Contextualization. Pag-angkop sa konteksto.
Oo, yung galing mo na i-adapt yung message at approach mo sa specific na tao, kultura, or situation. Gaya ni Paul sa Athens, di ba? Sa Acts seventeen, nakita niya yung altar to the unknown God. Ginamit niya yun as starting point. Hindi siya nag-impose agad. Inunawa niya muna sila.
Okay, so kailangang marunong kang magbasa ng sitwasyon at ng tao.
Tama. At ang susi para hindi magtunog scripted or may hidden agenda ay yung relasyon at yung intention mo. Kung genuine yung care mo sa tao, hindi lang para makwota ka o makonvert sila agad, mararamdaman nila yun eh.
So dapat galing sa puso talaga.
Oo, yung mga prompts, guide lang yun. Hindi script na verbatim mong susundin. Ang pinaka-importante pa rin, yung active listening, unawain mo yung kausap mo, yung pinagdadaanan niya. Maging sensitive ka kung ready na ba siya for deeper talks. Kailangan ng wisdom dito. Kailan magtatanim, kailan didilig, kailan hihintay. Hindi ito formula. Parang, parang relational dance, sabi nga.
Parang ano?
At dito rin connected yung idea ng penetrating social networks. Yung pagtingin mo sa mga existing connections mo, pamilya, workmates, community, online friends, as potential fields kung saan ka pwedeng magtanim, pero with care and love.
Relational dance. Ganda ng term na yon. Hindi formula, kundi relationship. Okay. So bukod sa mga personal tools na to, may isa pang concept sa aklat na parang pang-wider impact. Yung multiplication, pagpaparami. Ano naman to?
Ah, oo. Yung multiplication ng idea niyan, hindi lang dapat yung mga veterans or experts ang nagsha-share. Dapat daw, ideally, yung mga bago pa lang na natututo or tumanggap ng faith, agad ding nasasanay at na-encourage na i-share din yun sa sarili nilang circles.
Parang pass it on agad.
Parang ganon. Yung classic example na ginamit niya is yung Samaritan woman sa John four. Pagkatapos niyang ma-encounter si Jesus sa well, di siya nanahimik, di ba?
Tumakbo siya pabalik sa town niya.
Oo, sabi niya, "Halikayo, tingnan niyo yung lalaking nagsabi sa akin ng lahat ng ginawa ko." Dahil sa kanya, ang daming Samaritans ang naniwala din kay Jesus. Yun yung multiplication in action.
Wow! Immediate effect.
Ang goal nito, maiwasan yung tinatawag na bottleneck effect. Yung iilan lang ang active sharers, kaya mabagal ang spread. Kung bawat new believer magiging sower din, imagine the potential. Exponential growth. Hindi ito pressure dapat, kundi natural overflow lang ng excitement mo.
Parang natural na ripple effect na palaki ng palaki. Ito siguro yung maximum impact na nasa subtitle ng libro, no? At kasabay nito, parang binabago din daw ng aklat yung definition natin ng success dito sa gawain to. Kasi usually, ang nasa isip natin, ilan ba na-convert ko or ilan nag-respond. Ano yung alternative view niya dito?
Oo, crucial tong redefining success. Sabi sa aklat, oo, masaya tayo pag may response, pero hindi lang daw numbers ang ultimate measure. Ang true success daw makikita sa tatlong bagay. Una, obedience.
Pagsunod.
Oo. Yung faithfulness mo sa command na mag-sow or mag-share regardless of the immediate result. Ginawa mo ba yung part mo? Yon ang tinitingnan ng Diyos. Pangalawa, faithfulness.
Katapatan, paano yon?
Yung pagiging tapat mo sa message at sa process, while recognizing na si God pa rin ang nagpapatubo. Naalala mo First Corinthians three six to seven, "Ako nagtanim, si Apollos nagdilig, pero si God ang nagpalago." Hindi tayo in control sa outcome, pero responsible tayo sa faithfulness natin.
Responsibility natin yung pagtatanim, hindi yung pagpapatubo.
Tama. Kaya yung perspective sa success, hindi short-term or numbers-based lang. Long-term at eternal ang tingin. May reward daw for faithfulness, binanggit yung Second Corinthians five point ten. At part ito ng grand cosmic plan ni God na i-gather yung people niya from all nations tulad ng nasa Revelation seven point nine.
Malaking plano pala talaga.
Oo. Kaya ang tanong na bumabalik sa atin, hindi lang dito sa faith sharing, pero sa life in general, para sa iyo na nakikinig, paano mo nga ba sinusukat yung totoong value or success ng mga ginagawa mo? Sa immediate ba? O sa long term? Sa nakikita lang? O sa eternal?
Malalim na tanong yan. Magandang pag-isipan. So, kung ibabundle natin lahat ng napag-usapan natin mula sa Sow Boldly, Reap Eternally, ano yung pinaka-take-away message nito para sa'yo na kasama namin ngayon?
Para sa akin, isang malakas na tawag to.
Tawag saan? Isang challenge at invitation na lumabas mula sa um, pagiging komportableng, tahimik lang, yung present lang tayo, humakbang tayo patungo sa isang active, intentional, may boldness na hindi yabang, kundi spirit-empowered at puno ng love na pag-share ng faith at ng mga natutunan natin.
Tungkol to sa paggamit ng influence natin sa relationships, gaano man kaliit, for eternal impact. Laging nakarely sa prayer at sa word. Kaya, ang tanong pabalik sa'yo, ano kayang isang maliit, specific step ang pwede mong gawin this week para umusad from just being present to being more intentional sa mga usapan mo, Evelyn?
At siguro, bilang final thought para sa iyo, pagnilayan mo to, meron bang isang tao o grupo sa buhay mo ngayon, pamilya, work, kapitbahay, kaibigan, kahit sa online world mo, na parang nararamdaman mong may opportunity kang magtanim ng kahit maliit na seed?
Hindi kailangang grand gesture agad.
Hindi. Hindi kailangang buong sermon. Baka isang simpleng tanong lang tungkol sa spiritual journey nila. O pag-share ng isang quick personal story ng hope. O kahit offer lang ng prayer. Ang challenge lang is to try one small intentional step. Mula sa usual na usapan, papunta sa isang may spiritual purpose. Gawin ng may love and respect. Isipin mo tong parang maliit na experiment.
Ano kaya ang mangyayari, no, kung susubukan?
Yun nga, what if you just try?
Isang magandang hamon yan para tapusin itong paghimay natin. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin ngayon. Sana may naiwan itong mahalagang bagay sa isip mo. Hanggang sa susunod nating pagsisiyasat ng mga ideya, dito lang.